Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko, ano? Anak ng
Doktora.
Ano? Aha.
Piliin ko. Anak ng doktora.
Bakit?
Sa gabi.
Agtudok. Agtudok ako met.
Tinudok kami. Tinudok kayo hanggang hating gabi. Next!
Thank you, thank you, thank you.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ang pipiliin ko, ano? Anak ng
bumbero. Pabomba siya, pabomba rin ako, pabombahan kami.
Sirit, sirit.
Pabombahan kami hanggang hating gabi.
Ha! Hey! Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko, ano? Anak ng
Musikero. Siya, tugtog ako,
tugtugan kami. Sirip, sirip. Tugtugan kami hanggang Next!
hating gabi.
Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, ano? Ang pipiliin ko, ano? Anak ng
Hero.
Oh. Minero. Bakit po minero? <laughs> Sinsil siya. Kuna naman. <laughs> Sinsil ako.
Sinsil siya.
Sinsil ako.
Sinsilan
Kami. Sinsilan kami.
Hanggang ating
gabi. Oh, kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, pasa the mic, ang pipiliin ko, anak ng, anak ng. Meron pa ba?
Gardinero.
Hey! Ano?
Gabion siya. Ako na rin gabion ako.
Gabyon kaming dalawa.
Sige, sir.
Kung mag-araro din ako, araruhan kami dalawa.
Mag-araruan kami hanggang hating gabi. Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko, before kang agtagay, ang pipiliin ko'y ano? Anak ng? Anak ng? Kuya, bago ka magtagay. <laughs>
Sige, tagay mo na.
Ay, sige, tagay muna daw. Anak ng? Ayan, yan. Anak ng?
Anak ng mangangaso.
Oh.
Huliin ko siya.
Uy, huliin niya
ako.
Maghulian kami hanggang hating gabi. Ma'am, meron pa po? Kung ako'y mag-aasawa, pipiliin ko ano?
Ang
Ang pipiliin ko ano? Anak ng
Marami ng cellphone.
Dot-dot siya. Dot-dot ako. <laughs> Magdot-dutan kami. Ganun ba yun, sir? <laughs> Hanggang hating gabi. Adapay?
Walang anak ng mangingisda ang gusto dito? Walang gustong sumisid? <laughs> Ay, wala na! Wala na, sir. Wala na talaga. Final decision yung wala. Wala na raw talaga. Ayan. Alright. Thank you so much.